Pietà, ibig sabihin, awa. Napapakita ng ating awa ng Diyos sa iba't ibang paraan dahil ang Diyos ay pag-ibig. Pero isa pang mukha ng Diyos, ang Diyos ay maunawain, awa, maawain. Nauuna ang awa. Sa tao ang paghatol, husga, pero sa parusa, pero sa Diyos, hindi. At sa taong ito, ating binibigyan pansin ang fiftieth anniversary ng pagkagawa ng ating Pietà ng Meycauayan. Napakahalagang paalala kung paano tayo minamahal, hindi naman ni Kristo, ngunit ng ating mahal na ina. Siya ay huwaran. Kaya napakahalaga itong binabalikan po nating mga tradisyon upang maging sariwain natin ang pagmamahal ng Diyos na dapat nating tularan. Kaya kapag ikaw ay nanghihina, isipan mong nakalimutan ka ng Diyos, titigan mo lang ang krus. Mangungusap sa iyo si Kristo. Sasabihin sa iyo, gaano kita kamahal? Ganito. Inunat niya ang kanyang mga kamay sa krus. Mahal na mahal kita.
Kapag tinitingnan natin ngayon La Pietà, maalala natin ang pagmamahal ng Diyos. Ang ginagawa ng Diyos kapag tayo lumapit sa Kanya, hinahaplos ang ating puso't pagkatao, ang iyong damdamin, upang mabuo, makita yung ganda. Dahil tayo ay nilikha ayon sa wangis ng Diyos, ayon sa Kanyang kabanalan.